Ayun, Master, hindi ko siya nakakapagsalita.
Ano nangyari sa kanya? STROKE?
May stroke po siya eh. Bigla-bigla lang po niya. First time lang po niya.
Kailan po siya na stroke?
Noong November last year.
Nasaan po yung ano niya? CT scan?
Naku, nandun. Wala ko, sabi lang ko sa, wala sa CT scan ho. Sabi lang ko sa akin sa result niya, nagbarado daw yung ugat niya sa ulo.
Ano meron?
6 na araw ang tulog yan eh, hindi gumigising. Pang 7 araw na nagising.
Blackout, yung ano, hindi pa, pinaano yun eh. Hindi niya pina-opera, hindi, may pinapainom na gamot yan para.
Oo, meron siyang maintenance na gamot.
Opo. Tapos ang diskarte dyan, katulad niyan, first time lang yan, di ba, na ano.
Oo, first time lang.
Ang stroke kasi, hindi yan ordinaryong pilay. Talagang sa utak yan.
Oo nga.
Once na magkaroon ng mga blood clot dyan sa brain nerves mo, talagang may maapektuhan either kaliwa or kanan.
Kanan ho siya.
Bihira yung hindi talaga nagsasabay yung kanan. Dito yan, problema sa kaliwa.
Mm.
Ngayon, ang diskarte dyan, sa pinakamagandang diskarte dyan, da-diet nyo siya. Pwede siyang, kahit maya-maya siya kumakain, walang problema. Ang ibig ko sa diet, wala siyang konti yung kanin. Kahit mayat maya siya kumakain, walang problema. Tandaan nyo lang to. Pagkakain siya, siguro ang kanin, siguro 3 pirasong kutsara lang. Pero yung ulam marami.
Mm.
Alam nyo magiging ulam ng mga ano, yung mga sinabawang gulay. Yung wala nang gisa-gisa.
Ah, wala nang gisa.
Tambog nyo lang yung ano, kunyari kinamatisang mga gulay, kahit anong ulam gulay.
Oo.
Sabaw-sabaw lang ng gano'n. Dagdagan nyo ng isda, tambog-tambog lang, pero wala yung lutong inabraw.
Hindi po.
Yung lutong pinakuluan lang sa luya na may kamatis, na may ano.
Pinakulan lang. Ah, pwede. Na walang mantika, ano?
Yun, ganun lang lutong ano yung parang mga... Tapos, kahit mayat maya siya kumain, magpapak siya ng mga ano, alam mo yung cucumber, yung pipino.
Ay, pipino.
Yan, magpapak ka niyan, kain ka ng walang problema kahit maghapon kang kumain. Basta yun ang ano, wala mo ng mga prito-prito, wala mo ng manok, wala mo ng adobo, wala mo ng mga ano, mga maalat, wala mo ng malalansa, wala mo ng mamamantika.
Mga mantika. Oo, mantika.
3 buwan malaki magiging recover niyan.
Pang 6 months na to, eh, master.
Tapos, 6 months.
Oo.
Kailangan talaga ang nag-aalaga dyan talaga. Siyempre, PT. Kasi may session yan, may program yan. Tsaka, dito kasi, ang expertise ko kasi talaga, yung mga dislocation, yung mga Lower back pain, yan kasi hindi ordinaryong pila yan.
Hmm.
Kaya itinuturo ko sa inyo kung paano siya. Kasi may kakilala ko dyan, nakarecover na ang sobrang higpit niya sa diet. Hindi na talaga siya ano. Wala nang kain-kain ng mga baboy-baboy. Puro gulay lang. Di bali nga mayat maya siya kumakain.
Oo.
Basta yung rice natin, alisin muna natin konti-konti lang.
Konti lang siya.
Magpapak kayo ng mga prutas. Prutas-prutas. Di bali nga sabi ko, kahit kumain ka na ngayon, mga maya, 2 oras, kumain ka na naman. Pero ang kinakain mo, maaaring yung mga strip ng cucumber. Walang problema yun.
Hmm.
Tapos yung ganyan, pag nakahiga siya, o sige, higa ka, tuturuan ko kayo ng stretching. Para self-therapy, kayo, kung kayo, kasi kailangan to mahabang therapy to, therapy talaga to.
Oo, dati naman
Tapos yung mga blood clot niyan, inaano yan, sir, medication talaga. Meron niyang gamot na napampatunaw dyan. Yung pampa, ano ng dugo, para matanggal yung ano, gamot talaga yun.
dugo niya. Gamot. Eh, yung binigay niya yung parang ano lang eh, sa
Kasi hindi yan nahihilot sa ulo, sa loob ng ulo.
ang binigay sa puso tsaka sa high blood lang.
Ang, yun nga, yan, ano, oh, sa high blood naman kasi tayo kumukuha ng stroke.
Sa puso daw tsaka sa high blood.
Pag nagkaroon tayo ng high blood pressure, hindi kayang i-accommodate ng mga brain nerves natin. Ngayon, magkakaroon sila ng tendency blood clot or pumutok talaga, totally. Pero sa kanya, hindi natin malaman kung pumutok. Kasi history nyo lang yun eh. Hindi natin makita yung ano niya eh.
Kaya nga, oh.
Yung CT scan. May CT scan ba siya?
Wala naman sila, wala nang binibigay sa akin, hinihingi ko nga eh.
Eh yun kasi mahalaga kasi kaya ko nang, kahit papaano kaya kong i-interpret sa inyo yun. Kung talagang blood clot lang siya, kung ilang, kung anong level. Meron kasi tinatawag na yun niya, ischemic tsaka non-ischemic. Basta tatandaan nyo, panoorin nyo lang yung binilin ko. Yung mga ganito, bago-bago pang stroke. Subukan nyo lang muna, kontrolin siya sa pagkain. Huwag na huwag nyo siyang pakakainin ng mga maalat, mga karne-karne, gulay-gulay lang muna. Tsaka, yung mga ganitong treatment sa akin, mapapaluwag ko lang yung mga joint-joint niya para kahit pa hindi masaktan. Pero yung total recovery ng ano niya, nasa ano pa rin yan. Kung blood clot lang, kung yung parang sabi may namuo, medicational yun.
Oo,
Okay? Hindi kaya ng hilot yun. Kahit hindi mo maipapasok. Yung gaganyanin ko, hindi kaya yun.
medication talaga yun, master.
Medication talaga. Yun ang totoo. Pero kasi yung iba na stroke pumupunta rito, minsan nabubulol. Napapagsalita naman natin kasi tinuturuan ko ng voice ano.
Ito wala talaga eh. Magsalita ka.
Wala.
Ayun lang, ganyan lang siya.
O yan o. Sige, susubukan natin ano yun. Galawin yung dito niya. Tapos, pilitin mong ano, magkaroon ng gano'n, no. Ah! Ah!
Ayan.
Sa umaga, lakasan mo. Para magkaroon ng vocal cords yung ano mo. Kasi once na matuto ka na mag ah, kasi ngayon siya, kulang yung, hindi matigas yung ah. Dapat kasi mabuo niya yun. Sa umaga, inhale, Ah! Kailangan mo yun pag tumigas yung amo, yan na. Unti-unti mo na mababanggit. Akin na yun, akin na yun. Tapos, palagi kang magbabasa. Magbasa ka ng mga ano.
Oo, oo.
Tapos, itry mo. Comments, ganyan.
Mm.
Ah, ah, ah. Basta, wag kang mananahimik. Di bali nang magmukha kang munang parang sabi mo, ano ba yung ginagawa? Ano ba? Aw ng aw yun.
Oo.
Siyempre, ano yun eh, testing natin ng ano yun eh, vocal. Kailangan lumabas yung ano, chords natin. Kasi pagka palagi rin tayo nahiya na tayo magsalita kasi nabubulol na tayo, lalo tayong ano, lalong wala nang lalong lalong wala nang lalabas. Kailangan talaga pilitin natin. Magbasa tayo. Kunyari, kung anong babasahin, pilitin mong ano, para makarecover ka.
Oo.
Okay? Tagilid ka. Tsaka yun nga, wala munang mga prito-prito, wala na muna mantika. Makakaano yan, magugulat kayo, mga ilang ano, may mga changes na yan. Kabilang side.
Kabilang.
Ilang taon na ba siya?
33 lang, Master.
33.
Opo.
Isipin mo, napakabata. Eh ako, 38 na ako, matanda ako sa kanya 5 taon.
Tagilid lang po.
Oo.
Higa ka lang po.
Sige, tagilid kabilang side.
Napahilig siya sa ano, Master, dun sa Paris.
Ang lakas ng pares na yun. Kasi may mga ano yun.
Yan, sa gabi.
Eh, baka yun. Tapos yung mga
Nagpapahinante yan kasi.
pinagpupuya, yung mga ano-anong buto-buto, kasi yung pinasasabaw dun eh. Mga marunong. Nagpapahinante. Relax lang.
Opo. Sa Lazada.
Okay, dapa ka. Puro puyat. Puro puyat ka rin.
Oo, ganun, puyat.
Eh ngayon, bawas ka muna ng puyat. Sige, kaya mong dumapa.
Oo.
Sige, dapa. Shoot mo yung mukha mo ron sa butas. Sige. Sige, saluhin kita. Sige. Sige. Eh.
Relax lang po.
Yung kanan niya talaga, nahirapan siya dyan mag ano.
Sa puyat yan, madalas siguro siyang puyat.
Oo, puyat yan lagi sa Lazada.
Balance. Yun. Okay. Tihaya natin siya ulit. Yan. Yan. Sige, tihaya ka ulit.
Ganun ka.
Ah. Ah.
Ah!
Ah, ah.
Yun, yan, malakas. Sige.
Oh, ah, ah, ah.
Yan, pag tumigas yung amo, dire-diretso yan. Okay?
Oo.
Sige. O, mo, nakukumpleto mo na yung oo eh. Sige, straight ka lang, straight ka lang.
Oo.
Hoy. Relax lang. Huwag mo lalabanan. Isa pa. Kabilang side. Bata pa niya. Maliliit talaga.
Ay, ganyan nga yan pag tumayo siya. Pero pag nakaupo siya, nakalapat siya. Ganyan. Pag tumatayo siya, gano'n.
Sige, upo ka. Upo, upo. Relax lang ha.
Relax ka lang, relax. Ganyan na. Ganyan siya. Nanginginig.
Hindi, naninigas kasi yan. Gusto niya nanggigigil kasi yan.
Mm.
Hawakan mo yung ano, ano mo, ipatong mo sa ano. Yan. Yan. Nanggigigil kasi yan eh. Pag hindi kasi natin yan ano, kinontrol sa pagkain, magdo-double stroke to ulit.
Mm.
Tapos yan, kasi ngayon, hindi na siya mapupuyat ng maano. Makakatulog na siya ng maayos. Tapos, sa higaan, kahit papaano magkikilos ka ron sa higaan. Galaw ka ng galaw dun sa higaan para mapawisan ka kasi hindi ka pa gaano makalakad eh. Tapos sa umaga, kung may araw, may wheelchair ba kayo?
Oo, nandyan oh.
O yun, bilad nyo siya sa umaga. Tapos,
Nabibigyan ko naman sa umaga.
ayun nga, kaya ka, ah, ah,
Oh, ah, ah.
ah, sige, ah, yan, ah.
Ah, ah. Ah, ah, ah. Ah.
Okay, dali ah. Yan, lalabas na yan.
Dati hindi nga nailalabas yung dila niya sa ospital.
Oh.
Oo.
Ngayon nailabas na.
Okay, nga nga. At dahan-dahan sara.
Alcohol.
Sara, sara, sara.
Tara, dahan-dahan.
Alcohol. Thank you. Ah!
Ah.
Ah!
Ah, ah.
Yan.
Mm.
Oo.
Ah.
O.
Ah, ah.
Ganito. Sabi mo.
Oh.
O. Hindi, huwag mo hawakan.
Ah.
Oo.
Ah, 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 ah.
Oo.
Oo. Oo.
No, ah, ah.
O.
Dati nasasabi mo oo eh.
Mm.
Oo.
Oo.
Ayun!
Ano pa? Oo, sabi mo isa pa.
Yun.
Oo, oo.
Oo.
Lakasan mo lang palagi.
Lakasan mo.
Oo.
Ayan na. Kita mo, may improvement na. Sabihin mo tong ano, shoulder.
Oo.
Shoulder.
Hindi niya masabi.
Hindi pa.
Oo.
Pantig-pantig lang muna. Ah.
Oo.
Sabihin mo na, ah.
Ah, ah.
Hindi, isa lang. Ah.
Ah, ah.
E. E.
Oo.
Hindi rin.
Oo.
E. A. E.
Oo.
I. O. U.
Oo.
O. Basta, sa isip mo, bigyan nyo siya ng babasahin.
Oo.
Marunong ka magbasa, di ba?
Oo.
Pati magsulat to, hindi niya kaliwa, sa kaliwa, hindi rin.
Eh, wala ngayon eh. Hindi pa.
Hindi rin maisulat.
Kanan ba siya?
Oo.
Oo, kanan siya.
Oo.
Okay, sige, matututo rin siya. Pero ang pinakadiskarte talaga ha, sa mga gantong bagong stroke, kontrolin nyo siya sa pagkain. Tandaan nyo, yung mga gulay-gulay na malunggay, yan, pwede siya dyan. Huwag muna siyang pakain ng itlog ha. Mga ano, malalansa. Para hindi muna magkaroon ng mga kulay kolesterol. Huwag niyo siyang pakakainin ng mga prito-pritong itlog, ganyan. Tapos, gulay-gulay lang. Magpapak siya ng mga prutas-prutas, kung ano mga prutas niyo ron. Saging-saging, avocado, kung meron siya kayo dun. Kung meron kayong mga suwa-suwa ron. Hindi baling met-maya siya kumain. Walang problema yun. Basta bawasan yung kanin, sabaw-sabaw lang na ano, tinambog lang na ano, pinakuluan, nagpakulo kayo ng luya na may kamatis. Tambog nyo lang yung mga gulay-gulay ron, mga saluyot, mga okra, mga alokbate, mga malunggay.
Kaya mahilig nga siya sa gulay.
Yan. Tapos, kung may isda kayo na maliit doon, para may lasa rin yung may sabaw. Okay, ganun lang. Kain siya ng kain nun. Di baling maraka siya sa ulam, sa mga gulay-gulay. Yung mga bunga ng ano, alam niyo yung bunga ng malunggay? Yan, masarap yan. Tapos, paa ng manok, pwede sa paa ng manok. Kasi walang kolesterol yun. Tapos, palagi ka lang magano, magsisisigaw.
Oo.
Ganun ka lang. Ah! Yeah. Huwag kang mahiya. Sige. Ah!
Ah, ah. Ah, ah.
Yan. Huwag kang mahiya kasi kailangan mo yun.
Oo.
Pag nanahimik ka kasi, lalo kang magiging weak.
Oo.
Lalong walang lalabas yan. Kailangan talaga yung vocal cords natin. Ah!
Oo.
Oh! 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 Ayan. Kailangan mapatigas mo yung ano.
Oo, oo.
Okay? Ano yan? Ah! Ah!
Ah, ah. Ah, ah.
Yan.
Ah.
Lakasan mo. Ah!
Ah, ah.
Yan. Nabubuo na yung A niya. Malap. Basta dire-diretso lang. Mapapantig-pantig yan. Tapos maghawak ka ng ano, may babasahin. Sa isip niya, binabasa niya. Kailangan lang may turo mo sa bibig mo yung sa isip mo. Okay?
Oo.
Sige, sir.
Reviewin nyo lang yung video natin. Yun lang po pansamantala yung itutulong ko.
Oo, lagi ko pinanonood yun.
Salamat po.
Oo.
Okay?
Oo.
Pagaling ka, ha?
Oo.
Master, paki-ano na rin itong balikat ko sa pagmamaneho ko.
Dito ka muna.